Yan mga idol, yung unang bagsak natin mga idol. Ito na mga idol, luto na mga idol. Kain na na. Mga idol, kain po tayo. Ayos mga idol. Jackpot. Mga idol, oh. Laki ng butite. Magandang gabi po mga idol. Pailaw na pala tayo mga idol. At siyempre maglalatag kami ng lambat. Latag na tayo mga idol para mamaya makapag-arya na tayo. Panibagong araw naman namin ito ngayon mga idol, paglaot. Basta hindi lang malugi mga idol. Tuloy lang sa paglaot. Yan ang mga idol, maglalatag muna kami ng lambat. Sige, amat-amat na hulog. Ayan. O, paano ito? Panay. Sige. Ano, kaya? <laughs> May kabigatan lang. Tulungan natin para magaan. Okay. Bagang at na. Nagsabog dito, ho. Kaya man kay mabigat, kaya pala ang bigat dahil <laughs> ayan pala mga idol, oh, sumabit yung lubid. Kaya pala sobrang, sobrang bigat. Tanggal tuloy yung aming pando na sa gilid. Yung kagaya ano, mga idol.
Hindi natin nakita. Buti hindi nabali yung batikwas. O kaya naputol yung lubid. <laughs> Ayusin muna namin yun, oh. Ito pala mga idol, oh, nasigpaw natin, oh. Kilala nyo ba to yung mga idol, yung isda na to, mga idol? Tawag dito sa amin ay tagutungan. Ito yung masarap gataan. May marunong nito magluto, mga idol, at siyempre ipaluto natin yan sa marunong magluto. Ayusin muna namin, oh. Ay na ito, nagtalbo. Ay na ito, talbo kita na, ay baga na nagtalbo na. Oh. <laughs> Buti hindi natapon. Buti pa loob ng bangka yung tapon. Hindi palabas. Balik na lang natin doon. Yan, mga idol, nalatag na namin yung lambat. Oh. Buti dito lang sa loob ng bangka yung tumapon yung ano, PVC.
Yun mga idol, yung unang bagsak natin mga idol. Maganda rin naman yung ating unang bagsak. Ito ho yung danggit. Maganda pag makatinik. Oh, di pa maglago. Ah, grabe. Grabe na kulit. 2 kilo siguro mga idol. Ang ating unang bagsak. Ito yung masarap mga idol eh, kuan. Adobo. Adobo naman muna yung aming lutuin mga idol. Oh. Saka ito. Yung malalaki lang mga idol yung ating adobo. Idol tulo. Mga idol yung ating pang adobo. Adobo naman. Yung mga idol yung ating adobo. Malinis na to mga idol. Ay, punta ng lana. Ang sa talong sa kuan lana. Adobong pusit naman kami ngayon mga idol. Ito yung request. Ay, sabit.
Mga idol, mga idol, nilagyan pala natin ng tinta, mga idol, para medyo umitim-itim. No? Ito na, mga idol, luto na, mga idol. Kain na na. Oh. Ating adobong pusit, mga idol. Kain po tayo. Yung ating kanin. Mga idol, kain po tayo. Walang pagsawa to, mga idol, sa pusit. <laughs> Pusit na naman, mga idol. Pero ibang luto naman, mga idol. Ano, dahil adobo naman. Dahil ito lang talaga yung maulam namin dito sa laot. Kapag walang huli na isda, eh, pusit talaga yung maulam.
Danggit. Mga danggit ng mga idol. Yung pusit natin ho ay siguro mga 1 kilo lang. Humina na sa ating dalawang area. Malakas na kasi yung taupan. Pataob. Maganda pang anihan natin, oh. Yay. Ito. Paghinay kay sa pananay, unahan na ng mga danggit. Panguhanay na. Delikado pag makakuan, tunok. Masarap niya pag makakuan, tinik. Namit-namit. Ito. Danggit mga idol.
At kuwan na lang, tumami na lang ito mamaya. Danganan natin ng medyo matagal-tagal. Pagpahubasin na tayo mag-area ulit dahil malakas pa yung pataob. Agos ng tubig pataob. Ayos mga idol. Jackpot. <laughs> Naipon din sa 5 ka oras na pailaw natin. Grabe, matagal. May hipon pa ho. May mga pasayan pa. Yan po ho. Naipon din sa kuwan, mga 5 ka oras. Siguro pa 5 kilo din to mahigit. Yung huli natin na pusit.
Buti nakakuan tayo, nakarami tayo sa ating pangatlong area. Naipon din sa wakas. <laughs> Mahina sa padalawang oras lang. Kaya pinailawan tayo natin ng mga tagal. 5 oras. Mula, kuan, alas 11. Yung pangalawang area natin. Ana, segundahan natin ay alas 4 na ngayon ng umaga. Grabe nakaturog. <laughs> Ang haba ng tulog. Buti may grasya. Mga idol, oh. Laki ng butete. Tapos ang butete. Oh. Ganda pa, mga idol, yung ano, ating pang-apat na area. Mayroon pang mga tangigi. Kaso di na tayo makapag-area ulit. Maliwanag na.
Sa pang-umaga, mga idol, yung pahuli ng pusit. Ayos sana kung may oras pa. Pauwi na kami, mga idol. Good morning po. Maliwanag na. Panibagong araw na naman, mga idol. Thank you, Lord, sa blessing, Lord, sa biyaya ngayong umaga, ngayong araw. At siyempre sa protection, Lord, maraming salamat po. May oras pa sana, pwede pa sana tayong kwan dahil may pusit pa. Kaso, wala na, maliwanag na. Dito na kami sa ilog, mga idol. Ito pala ang last na area natin, oh. Ano, siguro mga 3 kilo pa yung ating panghuling area, umagang area. Higit 10 kilo siguro lahat yung aming huli. Sa umagang area lang, nakarami.